Sa gitna pa rin ng uh, banta ng El Niño sa bansa, kumpiyansang Maynilad na hindi na mauulit ang krisis sa tubig uh, noong twenty nineteen. Patuloy rin ang paghikayat ng pamahalaan sa pagtitipid ng tubig. Iyan ang ulat ni Clazel Pardilla.
Kung hahaba at titindi ang epekto ng El Niño, babala ng Department of Environment and Natural Resources, posibleng magkaroon ng malalang problema sa supply ng tubig.
The amount of water that we have from Angat and from other sources will be good, no, for all our supply until around May or June of twenty twenty-four. If the El Niño event, no, next year progresses, intensifies, or even extends further than June, then it will be a major problem for Metro Manila. Conservation will be an important, uh, strategy in the first and second quarter of twenty twenty-four. In twenty nineteen, we had a water scarcity issue in Metro Manila. We want to prevent that.
Sa ngayon, nasa two hundred thirteen meters o above minimum ang level ng tubig sa Angat Dam. Ayon sa Metropolitan Waterworks and Sewerage System, posibleng bumaba sa one hundred eighty meters o minimum operating level ang Angat Dam sa katapusan ng Hunyo. Sa ganitong level, maaring bawasan ang alokasyon ng tubig sa mga kabahayan. Pero,
Just in case po bawasan po kami ng allocation, ay nakaprepare naman po kami sa ating mga augmentation measures. At kung umabot man itong um, elevation na minimum operating level na one hundred eighty meters, ay kaya po nating makakuha ng tubig galing sa Angat Dam kasi um, nirepair po namin itong ating tinatawag na Angat Dam Low Level Outlet.
kumpiyansa ang Maynilad na hindi na maulit ang krisis sa tubig na nangyari noong twenty nineteen. Bukod kasi sa Angat Dam, may inaasahang two hundred eighty million liters ng tubig ang Maynilad mula sa mga bagong treatment facility at nakumpuning tagas ng tubig na kayang makapagbigay ng supply sa two hundred eighty thousand na mga kabahayan.
Hindi pa namin nakikita na mangyayari yung water shortage na nangyari ng twenty nineteen um, uh, dahil nga po doon sa iba't ibang mga uh, interventions o yung mga mitigating actions na nagawa na so far at ginagawa pa ng Maynilad.
Papalo naman sa three hundred ninety-five million liters ang supply ng tubig ang inaasahan ng Manila Water mula sa mga water project nito at backwashing program o pagre-recycle ng patapong tubig. Kaya nila nitong suplayan ang dalawang milyong kabahayan, partikular sa Rizal area.
Manila Water customers are currently enjoying twenty-four by seven now. So the plan is whether El Niño uh, is mild or medyo moderate, uh, yung service of twenty-four by seven should continue until next year and the years to come.
Hinihikayat ng dalawang konsesyonaryo ang pagiging masinop sa paggamit sa tubig, gaya ng pagbabawas ng konsumo sa tubig o pagre-recycle nito. Binigyan din naman ng D E N R ang kahalagahan ng pakikipagtulungan ng iba pang ahensya ng gobyerno at pribadong sektor. Yan ay para magkaroon ng karagdagang supply ng tubig. Nasa one hundred thirty-five potential water projects ang natukoy ng D E N R.
There has been an agreement with N I A, for example, mm-hmm. that for certain uh, water rights that are no longer being used or are used only seasonally, no, um, by N I A, those can actually be now used for municipal or domestic or industrial, even hydro uh, resources, no? So hydropower resources. So that kind of synergy is important. So the idea is to make use of surface water as opposed to drilling wells.
Clazel Pardilla para sa Bayan.